Nakakaboring maglakad, takbo tayo. Aray ko. Medyo flat na yung daan dito kaya pwede nang takbuhin. Kumpara kanina, dami mga bato. Masakit sa paa, kaya nakakatapilok. Eh! Welcome to! Hindi na tayo mahulog ah.
June 15, 1991.
Magandang gabi, bayan. Nagsimula nang sumabog ang Bulkang Pinatubo kanina.
Ang araw na hinding-hindi malilimutan ng mga Pilipino. Matapos ang mga linggong pag-aalboroto, sumabog ang Bulkang Pinatubo. Nagpakawala ng makakapal na abo at lava na umabot sa daan-daang kilometro.
Okay. Time check, 6:19. Dito tayo ngayon sa Capas Tarlac. Aakyat tayo ng Mount Pinatubo. May mga river crossing pala tayong dinadaanan. Hindi ba ito tumataas, kuya? Uy! Pag ano? Oh! Ganun pala yun. Kaya pala 4x4 kasi talaga lumulubog sa ano, no? Buhangin. Lahar. Lahar, lahar pala, lahar. Woo! <laughs> Ang lamig! Kami Del. Sobrang laki ng ano, ng dinaanan ng lahar.
Flash.
Di ko nga alam, parang nga siyang buhangin na ano, tumigas eh. So after few minutes ng ride natin doon, stop over daw muna, picture tayo dito sa mga view. May ano dito, parang Toblerone na mountain range. Yan.
Malakas daw yung ulan dito kagabi, kaya yung tubig sa mga bundok nagbababaan. Medyo malalakas yung agos kanina, lalo na dito. May nabalahaw na dun.
Ay pa isa na pala.
May isa pa. Ay, dalawa.
Ay, no, paano mo yung gulong nyo?
Medyo malalim siguro yung ano dyan. Hindi pala medyo, malalim talaga. May mga part na lumulubog.
Alam ko yung
So after more than an hour dun sa 4x4, magti-trek na tayo paakyat. Nasa 5 kilometers daw to.
10 kilometers daw eh.
Atin ba?
Ay na nila.
<laughs> Kasama pala natin ngayon si Medel.
Hello!
<laughs> Nabudol na naman tayo ni Medel.
<laughs> Nabudol na naman tayo ni Yure.
<laughs> Nagkakabudulan kami. <laughs> So time check, 7:56 ng umaga. Sobrang lamig, nasa 24 degrees Celsius yung lamig dito, tapos mahangin pa. Tapos walang sleeves yung kasama natin. <laughs> Kaya ganito ba lagi kalamig kapag ano, bare months?
Hindi naman po.
Lamig eh. Ilang beses ako naihi eh.
Kaya mo na yan, mamaya mawawala na yan dahil pagod ka na lumakad.
<laughs> Nasa 900 daw pala yung akit this Saturday <laughs> na makasabay natin. So sana hindi siksikan mamaya dun sa mga spot, sa mga pwedeng picturean. Ganito raw lagi kapag weekend.
Let's go! Go, go, go. Oh, lamig. Ang lamig.
Buti na lang sandals yung dala natin. Pwedeng pang cross ng mga river. Kaso nga lang masakit sa paa pag pumapasok yung mga bato. Malalawak talaga ng ano dito, no daan kuya.
Ba.
Malalawak ng daan.
Doon ho, makikitid mo.
Ah, makitid na dun.
Ano mga
So dito lang sa bungad, maraming malawak.
Ito. Sakit ng mga bato sa paa. Okay. So as of now, nasa 591 meters above sea level tayo. Bago sumakay ng 4x4 kanina sa 134 lang eh. So mataas-taas na tayo. Check natin mamaya kung gaano kataas yung akitin natin. Lumalalim ah. Okay, so dito daw dati yung jump off. Doon nagpa-park yung mga 4x4. Kaso nga lang, yung sa dinaanan natin kanina, yung sa likod, marami raw silang daan. Hindi na madaanan ng 4x4. Kaya yun, nilakad natin. Ah, dito.
Opo.
Dito nagpa-park.
Opo.
Okay. Dito sa spot na to. Bagay, mas malawak dito eh. Ang laki nga yung bato yung hirap. Di talaga makadaan dito yung mga 4x4. Oh. Eh! <laughs> Ang galing ng mga portable na CR nila dito. Yan. Kala ko kanina mga ano lang yan, damo. At biglang tumubo ng ganyan. Meron pa dun. Mga CR pala yan. Tapos nagpapabayad sila. 10 piso daw. Binibenta po yan? Ay, sa inyo? Naka na lang? <laughs> Ang cute eh, oh. Kru, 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 kru. Ay, manok pala yun.
Ay ba yan pang magsalita?
Opo, nagsasalita po yan.
Nagsasalita na siya?
Sige nga. How old are you?
Anong alam niya sabihin?
Sambal po.
Sambal ho, salita.
Ah, sambal.
Salita namin po yun.
Ah, Zambales.
Ah. Hindi pala mag-English to. Yun nga, salita ka.
Magkape ka kano kursyang.
Loko ka!
Hali.
Naiiyak.
May camera ata eh. Salita ka na.
Camera siya isa.
Camera siya, ayaw. Sige, wag. Ito, nag-start yung medyo technical na part. Oh, bato na dito. Mas sumisilip na yung mga birding part dito.
Okay, altitude check. 680 meters above sea level na tayo. Tapos ang gilid natin, same pa rin, mga bundok. So yung trail na dinadaanan natin, ito yung dinaanan ng lahar. Kaya maluwag yung daan. Lamig. Kung mag-hike kayo dito, huwag kayong natatakot magutom. Kasi may mga bilihan din ng pagkain dito, tsaka pahingahan. Tsaka may nakita tayong sarap. Magkano ang kwek-kwek, kuya? 50?
Yes po.
Pwede 50 na lang.
Pwede, sir. Dalawa 100, sir.
Uy, pababa na to. Ang daan. So mula dito, 2.5 kilometers na namuta ng crater. Siguro mga less than an hour na lang yun. Kung di ganong mahirap yung daan. Ganda dito. Okay. Altitude check. Nasa 760 meters na tayo above sea level. Okay. So sa ilog na yung daan natin. Well, sana hindi mataas. Ito lang pala yung ilog niya. Oo. Buti na lang mababa.
I wake to see your golden smile, feel of a thousand kisses.
Go dito. Ito na tayo sa Welcome to Mount Pinatubo. Picture man tayo. Linaw ng tubig oh. Woo! Eh, pala yung daan sa kabila. Iligaw pa tayo. Mas maganda na yung daan dito oh. Mas maberde na. Tsaka mas marami ng ilog. Mas malinaw na yung tubig dito kaysa sa kanina. Na ng mga buhangin. Clear na siya. Ah, lamig. Yan natin yung mini falls eh.
So may mga mossy part din dito sa trail. Habang palapit tayo ng palapit, parang yung daan is parang nagiging more on forest na siya. Hindi na yung mga lahar. Tsaka gumaganda na rin yung quality ng tubig, malinaw na siya. Keep enjoying your trek. So along the way, may mga ganong klaseng sign para di tayo basta-basta naliligaw. Okay. 250 meters na lang. 50 nga ba? Oh, 250 nga. 250 meters na lang, nasa crater na raw tayo. Mas tumatagal ng konti dahil sa mga bato. Mas maraming bato dito.
Parang hindi ko gets ah.
<laughs> Yung 250 meters parang ano, 1 kilometer. Parang mas palaki ng palaki yung mga bato. Ito may dadaan. Tayo, gilid tayo. Dadaan. May ano dito. May mini falls. Ambon-ambon. Ha.
Crazy.
Ayun na. Nakita ko na yung signage ng crater.
Ang kasunod na ng 10 km.
<laughs>
Sabi ko sa Baguio, 10 km.
Take it 10 km more before the crater. <laughs> Ito na pala yung crater eh.
Okay, baba na.
So gumanda na yung daan dito. Nilagyan na ng hagdan. Kasi pinapaasa ka na na malapit na.
Uy, nakapila? Galing naman nila. Pwede ba ako ng cord mo?
Ay.
Okay, nakapag picture na tayo dun sa signage. Nasa 923 meters to above sea level. Babay lang natin to. Yan, muna tayo dyan sa baba. May daan dito. Kaso traffic na ata yung daan. Ah, mas matarik. Medyo matarik yung binaba natin. Good luck paakyat mamaya. So ito na yung lake sa baba. So malalim na siya dito. Pili ko lagpas tao na yun dyan eh. Kahit malapit lang. In fairness, malinaw yung tubig niya. Tsaka malamig. Not sure kung pwede paliguan to eh. Wala naman tayong nakikita ng isda. Ah. Tara, akyat na tayo. Medyo mataas-taas pa yung akitin natin. Pero ang ganda talaga ng view dito. Ikot muna tayo ng isa. Maaraw na din oh. So time check, 12:08, bababa na tayo. <laughs> So, 12:11 na ba? Hindi. 12:08 pa lang. So kakain tayo ng mais mamaya. Medyo matagal-tagal pa tong lakad na to. Siguro mga almost 2 hours. Pero pababa na to kaya madali. Parang 2 hours yung kanina eh. Ay hindi, 3 hours. Ganda pala nung dinaan natin sa likod kanina oh. So back trail lang pala to. Kung saan tayo dumaan kanina, doon din tayo lalabas. Kasi same lang <laughs> din naman kasi yung pinag-i-stayan ng ano natin, ng 4x4. So traverse lang to. Ganda ng bulubundukin dito. Nakaka-boring maglakad, takbo tayo. Takbo. Medyo flat na yung daan dito kaya pwede nang takbuhin. Kumpara kanina, dami mga bato. Masakit sa paa, siya nakakatapilok. Hindi naman gaano mainit kaya sakto lang yung ano, tamang jogging.
Nasira man ang mga kabahayan, lupain, at buhay ng libo-libong mamamayan, ngunit mula sa abo, muling tumayo ang mga katutubo.